Ang matinding init ang nagpapahirap sa buhay natin kapag summer o tag-araw. Basta may electric fan, cooler o aircon sa bahay, ayos lang. Pero lumalala ang kondisyon paglabas mo ng bahay sa tanghali at hapon. Karamihan sa atin ay nagrereklamo na sa tindi ng init dito sa Pilipinas kapag summer. Pero papaano pa kaya kung tayo ay nakatira sa pinakamainit na lungsod sa mundo kung saan pumalo ang temperatura sa 52 degrees Celsius? Papaano kaya nakakasurvive ang mga tao roon sa ganito kainit na panahon? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. Si Muhammad Akbar, 40 taong gulang, ay nagbebenta ng dried chickpeas sa isang kartilya at 3 beses nang nahi-heat stroke sa kanyang buhay. Pero ngayon, nababagabag siya dahil mas lalo pang tumitindi ang init sa lungsod kung saan siya naninirahan. Sa record-breaking na temperaturang 52 degrees Celsius, ang lungsod ng Jacobabad sa Pakistan kung saan nakatira si Akbar ay itinuturing na ngayong pinakamainit na lungsod sa mundo. Mas mainit ito kumpara noong 2015 kung saan dalawang heatwaves sa India at Pakistan ang kumitil sa buhay ng higit 4,000 katao. Karaniwan, ang init ng tag-araw ay nagsisimula sa huling linggo ng Mayo, ngunit sa taong ito, sa unang pagkakataon ayon sa mga residenteng naninirahan doon, nagsimula ang init noon pang Marso at ito ay magpapatuloy hanggang Agosto. Sinabi ni Akbar na nag-aalala siya sa temperatura ngayong taon. Ang init ay tumataas taon-taon, ngunit ang gobyerno, kabilang ang district administration, ay hindi binibigyang pansin ang seryosong isyu na ito. Tulad ng karamihan sa kanyang komunidad, si Akbar ay pumapasok sa trabaho ng maaga at nagtatrabaho ng 12 hanggang 14 na oras. Kumikita ng humigit kumulang 500 rupees o 336 pesos sa isang araw. Wala siyang choice kundi harapin ang nakamamatay na init. Sinabi naman ni Mashuk Ali, presidente ng isang unyon ng mga manggagawa, na sa kabila ng matinding init, kailangan pa rin naming magtrabaho dahil kung hindi kami magtatrabaho, hindi gagana ang kalan ng aming bahay.
Karamihan sa mga manggagawa ay nagbe-break ng 2 oras sa hapon at saka bumabalik sa trabaho ayon kay Ali. Kapag sobrang init, umuupo kami sa ilalim ng poso at naliligo ng malamig na tubig. Sa gabi pag uwi namin ay sobrang pagod na kami at gustong magpahinga. Ngunit dahil sa init, hindi rin kami makatulog ng maayos. Pagkatapos ay lumalabas kami at umuupo sa isang open space para may maramdamang hangin. Pero kapag walang hangin, parang papatayin na kami ng init. Ayon sa ecologist na si Nasir Ali Panwar, may akda ng ilang mga libro tungkol sa kapaligiran. Ang lungsod ay partikular na naaapektuhan ng global warming. Ito rin ay dahil sa ang lungsod ay matatagpuan malapit sa lugar kung saan pinakamalapit ang araw at mas umiinit. Dagdag pa niya, karamihan sa mga punong nagsisilbing lilim sa lungsod at sa nakapaligid na mga bukirin ay pinutol at naibenta o ginawang panggatong sa mga kalan. Ang Jacobabad sa lalawigan ng Sindh sa Pakistan ay mas mainit kaysa sa kayang i-handle ng katawan ng tao, ayon kay Panwar. Ang temperatura sa lungsod ay maaaring maglaro mula 44 hanggang 52 degrees Celsius. Talagang mapanganib para sa isang tao. Para malutas ang problema, nagbebenta ang mga lokal bazaar ng maraming yelo, fan at low-tech na cooler na naglalabas ng nakakapreskong hangin. Samantala ang ibang residente ay madalas naliligo sa mga poso o di naman kaya ay sumisisid sa pinakamalapit na lawa. Ngunit ang lilim o shade ay walang silbi at ang mababaw na anyong tubig ay madalas na mas mainit pa kaysa sa dugong dumadaloy sa katawan ng tao. Ang ilang mga residenteng may kakayahang maka-afford ng aircon para makasurvive sa matinding init ay kailangan namang harapin ang madalas na blackout, dahilan para mawalan din ng silbi ang mga aircon. Dahil dito, mas pinipili na lamang nilang mangibang bayan sa tuwing sasapit ang tag-init. Dahil sa kombinasyon ng heat at humidity, ang Jacobabad ay isa sa dalawang lungsod lamang sa mundo na opisyal nang lumampas sa threshold ng init na kaya lang i-handle o makayanan ng katawan ng tao. Ang Ras al Khaimah, hilagang silangan ng Dubai sa United Arab Emirates, ay ang pangalawa sa pinakamainit na lungsod. Napag-alaman ng mga eksperto na ang Jacobabad at Ras al Khaimah ay pansamantalang lumampas sa nakamamatay na threshold para sa mga tao. Ang threshold na kaya lamang i-handle ng ating katawan ay 42 degrees Celsius. Gayunpaman, sa temperaturang 35 degrees Celsius, hirap na ang ating katawan na palamigin ang sarili nito sa pamamagitan lamang ng pawis. Kaya't pag tumaas pa sa 35 degrees ang init, kailangan na natin ng alternatibo upang palamigin ang ating katawan.
Ang ganito kataas na temperatura ay hindi problema sa UAE sapagkat may sapat na supply ng kuryente roon at karamihan sa mga residente ay may aircon sa kanilang mga tahanan. Gayunpaman sa lungsod ng Jacobabad kung saan karamihan ng mga residente ay may hirap at madalas pa ang blackout, ang matinding init ay isang napakalaking suliranin. Ayon sa ulat ng mga doktor sa Jacobabad, tinatayang 50 hanggang 60 katao ang nakararanas ng heat stroke araw-araw dahil sa matinding init at ang mga ospital sa lungsod ay walang kapasidad na makayanan ito. Ang mga residenteng tulad nina Muhammad Akbar at Mashuk Ali ay umaasa na aaksyonan ng pamahalaan ang suliraning ito sa lalong madaling panahon. Nangangamba sila na sa susunod na mga taon, ang Jacobabad ay hindi na maaaring tirahan pa ng tao at hayop. So that's it. Ikaw katropa, sa tingin mo, ano ang pinakaunang dapat gawin para masolusyonan ang umiinit na klima, hindi lang sa Jacobabad kundi sa buong mundo? Comment lang ang iyong opinion sa baba ng video na ito. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.